So, ayan guys, yung tatlo. Buong araw nilang tinititigan yung ating bagong pet. Nilipat ko siya sa medyo malaking lagayan guys, oh, kasi kawawa sila ron, eh, parang nahihirapan. Tapos dito ang saya-saya na nila, oh.
Wow!
Oh, tingnan mo ito, oh, itong isa, oh. Nano, na, nandiyan lang sila buong maghapon, tinitingnan nila yan. Mm. Ano si Marta? Marta, ano? Kumusta? Ano yun? Ano yung pet na yon? Fish yun ha, love yun ha, hindi yun it-it ha. Marta, wag mo i-eat yun ha. No, no yun ha. Oh, patay mali siya siya, oh. Mama Tel, friend to ha. Friend ha, friend ha. Oh, si Moonton. Hindi ko alam anong balak ni Moonton. At binabantayan nila talaga yan. Nandiyan sila. Pag papababain ko na sila, wala, iingay talaga sila. Gusto nila umakyat. Tingnan niyo yung janitor fish, guys. Guys, may name na ako sa kanila. Since parehas silang lalaki, ang pangalan nun, nung black armor fish, hybrid daw yan ng goldfish. Ang pangalan niyan is Daniel Padilla. May apelido na rin, guys.
What?
Tapos, eto naman, tong janitor fish, si Alden Richards yan. Si Alden at si Daniel. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Hmm. Ang likot ni Daniel, no? Napaka-playful niya talaga, oh. Si Alden tahimik lang, nagmamasid, oh. Mukhang ang talino ni, ano yun, oh. Nito ni Alden, oh. Pasip-sip-sip-sip lang.
What?
Oh, tingnan nyo guys, ang cute. Ang saya nila guys, nang nilipat ko sila ng lagayan. Kasi dun sa isa, masikip, nilipat ko sa medyo medium. Eh, masikip pa rin. So, ayan, nakakapag-ikot-ikot sila. Ang saya na nila, oh. Tapos, may tatlo pa silang kapatid na nakabantay. Si Marta, si Matilda, at si Moonton. Ton, binabantayan niyo yung fish? Ton, nababantayan niyo yung fish? Yan, yung fish? Ikaw din, Mama Tel? Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun sila, oh. Naku, baka pag hindi ako nakalingon, nakakain nyo na yan, ha?
Oh, no!
Huwag nyo kakainin yan, ha? Ito, oh, tingnan mo to. Marta, oh. Ito, oh, Marta, oh, Tatets, oh. Akit mo si Tatets dito. Akit, akit natin si Tatets. Akit mo sa lamesa. Lapit mo siya.
Amin mo. Ito.
That's oh, ayun, oh.
Ito.
Oh. Abo, abo. Oh. <laughs>
Gusto ko ah.
Oh, kakagatin na, oh.
Mamamay ko.
Oh, ano na? Ano, Tatets, oh. Oh. <laughs> Ano? Lumalangoy, Tets? Tets, oh. Oh.
Uy, di yan laruan ha. Baka tatalsik ka.
<laughs>
Mamaya, kainin bigla.
Si Tatets, sino mo? Sige, sige. Tets, oh, tingnan mo kung ano magiging ano niya.
Tingnan mo, ayun oh.
Tets, oh, dali na.
Sige.
Sige na. Hindi magagalit si Mama.
Galit.
Sa, bakit sila naliligo?
Ito oh.
Ayun na, Tets, oh. Ano, Marta, oh, Marta, oh. Marta, tingnan mo, tingnan mo.
Uy, pansinin mo naman si Blackie. Ay, si
Ay, si Black. Si Daniel yan, yung Black.
Oh, si Daniel, di ba ano?
Tapos yung janitor si Alden.
I- idol mo yun, di ba?
Ah, uh, Marta, sina? Ayun na.
Ayun na, Marta. Oh, ayun, oh. Oh, oh.
Ay, tingnan mo, hindi sa baba.
Ayun, oh, tingnan mo, tingnan mo.
Tingnan mo na, dali. Hindi, hindi ka mahulog. Hawakan kita, oh.
Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Tingnan to. Hmm. Yan, oh. Amoy na na yan.
Oh. Oh, si Matilda, si Matilda, oh. Close up daw kay Matilda.
Matilda! Shh, nagpupus.
Oy, itchy-itchy ka na naman. Oh, dali, tingnan mo na, Bush.
Dali, tayo.
Oh, si Bush naman daw, titingin.
One, two, three.
Papakilala natin naman isa-isa-isa.
Hmm.
Oh, ayusin mo. Matilda, oh. Oh, dali, para makilala mo.
Ito lang ito. Dance.
Stoy.
Bush, hindi yan. Ito.
<laughs> Oh, Matilda, oh, si Daniel at si Alden.
Hmm. Hindi nga yung kami sa...
Matilda, no!
Dito. Oh.
Oh, tingnan mo yan.
Bush. Ito.
Oh, Matilda, tingnan mo.
Gusto mo ah.
<laughs> Ano yan? Wala siya pakialam. <laughs> Matilda, ano yan? Fish? Ay, bantay niya lang. Very good talaga si Matilda. Bantay ka lang, sisit ka lang dyan.
Uy, wala na yan.
Sit ka lang dyan sa tabi nila. Baka ano lang yan, pag nalingat kami, kinain mo na yan.
Wala.
Ikaw lahat.
Hindi, tingnan mo kasi.
Eto po si Matilda, lahat kinakain yan. Minsan nga nahuli namin may palaka sa loob ng tenga, ay ng tenga, <laughs> sa loob ng bibig yan.
Tingnan mo ito. Ay, hindi pinapansin ah.
Oh, Matilda, si Daniel at Alden yan, kapatid mo yan, bibi ah.
Huwag mo kakainin niya, baby ah.
Huwag mo sila kakainin pag wala kami ah.
Amoy tilapia yan, pero hindi yan kinakain niya.
Oh, next, si Moonton. Si Moonton naman daw, si Moonton. Oh, Moonton.
Halika.
Oh, Ton, dito, kay ate.
Halika kay ate.
Kay ate Ton, dito, dali, akit dito, papakilala ko.
Hindi, ayaw niya.
Takot si Moonton. Oh, na. Ton, oh, si Daniel, dito. Si Daniel at si Alden.
Ayan. Uy, huwag mo iniinom.
Oh, tingnan mo na, Ton. Ton, oh.
Stun.
Ton, oh, tingnan mo to, oh.
Stun. Ito.
Oh.
Fish.
Ton, oh.
Hoy! Hindi, hindi ka color mo ni Black Black.
Tingnan mo, kakulay mo yung isa. Alam, natakot sa'yo. Umilalim si Daniel. Oh, umilalim.
Hoy.
Natakot kay Moonton.
Ton.
Moonton, oh.
Ito no, lalo sa'yo, ayun oh.
Ito, oh. Ay, no, Ton, oh, to, oh.
Hindi kasi dyan, doon eh.
Dito ka kasi umarap.
Hindi, hindi yan. Dito, oh, ayun oh. Ito, ito. Ayan.
Oh. Mm.
Ton, pet yan ah.
Ton, friends yan, kapatid mo na yan ngayon, Ton, ha? Ha? Magkakapatid na kayo ngayon. May kapatid ka ng isda, ha?
Oh, ito.
Mm.
Oh, oh. Ayan oh, black. Black, oh.
Ayun, oh, kakulay mo, no? No? Ayun, oh. Oh.
Oh.
Oh. Oh. Oh, dalawa. Dalawa sila, no? Oh. Oh, tinitingnan niya, oh. Tinitingnan ni Moonton. <laughs> Ang sama ng tingin, mukhang ano kayong balak.
Ayan.
Ano kaya nasa is? Alo, ayan na, guys. <laughs> Guys, parang gusto niya na kuwitin na. Ayan na, hayaan mo siya. Ano, tingnan natin.
Hmm, sige, bala kayo dyan.
Umiilalim din si Daniel, eh. Matalino, eh, oh. Oh. Oh.
Dalawa sila.
<laughs> Hinamay ni Moonton.
Uy, huwag mo kainin, ah.
Ton, baby yan, ah.
Ton, baby yan, Ton.
<laughs>
Mm-mm. Hindi ka makapahinga sa ilalim, baliw.
Hinamay. Hinamay ni Moonton.
Uy, huwag mo inumin. Uy. Uy, huwag.
Huwag mo inumin. Ton, baby yan ah.
Baby yung ton ah, baby ah. Oh.
Hindi yan, Mimi.
Baby ah, baby ah. Okay guys, napakilala na natin sa mga nano kay Cox ang kanilang bagong kapatid. Oh, kiss na, babay na daw. Moonton, halika rito. Buli mo si Moonton, magbababay na. Kiss na, Marta, babay na. Mwah!
Ayan siya sa likod.
Si Mama Tel, Mama Tel, kiss na, babay na. Babay po. Mwah! Moonton, babay na, babay na. Babay po. Mwah! Okay, kiss din daw sa inyo si Daniel at saka si Alden. Mwah!